Paano kung habang nasa kagubatan ka at meron kang makita na kakaibang nilalang na hindi mo maipaliwanag kung tao o kung tawagin sa atin ay isang aswang gaya nito? O kaya naman yung habang nasa kagubatan kayo tapos biglang may makikisali sa video nyo. Ito ba ay engkanto o ano? Gaya nito. Ang mga yan at iba pang mga nakakatakot na video na hindi natin maipaliwanag ang matutunghayan natin sa araw na ito. Pero bago ang lahat, huwag mo na kalimutan na mag-like at subscribe sa ating YouTube channel na Mr. GODLEX TV para sa iba pang mga paranormal video at mga nakakatakot na video. Okay mga pareng, ito yung unang video natin. Kung papansinin nating maigi, parang normal naman sa labas ng bahay, madilim, ayan, tahimik, medyo scary, medyo creepy yung part na yon. Pero ito yung mas creepy dito. Panoorin natin. Teka, wait, wait, parang may napansin nung kakaiba. Ano yung bagay na yun na tumatalon-talon? What? Ano yun? Napansin nyo ba yun? Yung parang doon sa madilim na bahagi, no, sa pinakadulo, mayroong tumatalon-talon. Hindi ko alam kung anong klaseng nilalang to. Medyo madilim kasi kaya hindi natin makita yung bahagi, yung baba niya. Pero definitely, lumulutang to sa ere. At sa ere siya tumatalon-talon. Anong klase kaya yun? Ayun mga paring, para siyang kulay puti. Teka, tao ba to? Para siyang hugis ni Mama Mary, no? Kung di ako nagkakamali. Tapos kulay puti siya, tumatalon-talon siya. Pero anong klase kaya yun? Ang creepy nung part na yun, ha. Kung ikaw yung nandyan, no, sa sitwasyon na yan, tapos makita mo yan, parang kakaiba. Ewan ko, di ko maipaliwanag. Dumako naman tayo sa pang-apat nating video. So ito na. Okay, kung natakot na kayo doon sa una, paano pa kaya dito sa pang-apat na to? Doon sa panglimang video natin kanina, no, medyo creepy yon. Yung tumatalon-talon. Pero itong pang-apat, let's see kung anong kakaiba dito. Para siyang, okay, nanguhuli ng isda ng, I guess, madaling araw to, no? Pero grabe naman, madaling araw. Madaling araw ka talaga nanguhuli ng isda, tapos mag-isa ka pa. Napaka-creepy ng part na yon. Okay, ano mapapansin natin dito? Ano meron dito? Teka, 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 teka. May nakasilip ba? Meron, meron. Grabe, sino maglalakas loob na manghuli ng isda sa tabing ilog ng ganyang oras? Sobrang dilim, tapos mag-isa ka lang eh, no? Tapos may history pa ng kababalaghan yung kagubatan kung saan ka malapit. Okay, anong meron?
Parang may naririnig yata siya kaya iniilawan niya, no? Pero let's see kung anong makikita niya. Kung anong makikita ng flashlight. Okay, saan ba? Uy, teka, parang may tao ba doon? Wait, may tao ba doon? Teka, tao ba yun? May nailawan na... May nakatamit yata? Ano yun? No way! No! <laughs> Wait. No, no, no. Teka, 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 teka. <laughs> Kahit sino makaparing, kahit ako ah. Doon sa parting yun, sa kanan, andun. Yung babaeng nakakulay pink na suot, tapos pagdating sa kaliwa, andun pa rin yung babae. So paano napunta yun dun? Ayun, ayun, ayun mga kaparing. Okay, maikli yung buhok niya, nakatayo siya, tapos pagdating dyan sa parting yan, meron na naman. Kaya ayun, napatakbo si kuya. Kahit sino ah, kahit ako, kung ako'y nandyan sa ganyang sitwasyon. Napaka-creepy nun. Sobra, sobra nakakatakot. Okay, ito na yung pangatlong video natin. Huwag kayong masyado kung natakot kayo doon sa pang-apat. Napaka-creepy nga naman. Diba? Ito yung pangatlo, panoorin natin. Wait, teka, teka. Pagmasdang maigi yung araw. Sa may... Uy! No. Kita niyo yun? Kita niyo yun? White lady ba yun? Wait. Eto. No. May sumilip. Tapos, hindi. I mean, kaparin kung normal na tao yun, hindi yun sobrang liwanag ng mukha niya, di ba? Ay no. As in, buong katawan niya, sa damit, sa mukha, sobrang liwanag. So, hindi yun normal na tao. Diba? Hindi normal na tao eh. Kung normal na tao yun, hindi yung ganun ka sobrang liwanag yung katawan niya. Hanggang sa mukha, parang white lady. Napaka-creepy. Grabe. Ewan ko lang ah. Sabi yata ng white lady, may tao ba dito? Ah, meron. Sige. Anak, creepy nun mga kaparing. Wow. Ang creepy nun. Ito, tumuntong naman tayo sa pangalawang bahagi ng video natin. Kung, ewan ko siguro sobrang creepy nung pangatlo. No, ito yung pang-apat. Ito, panoorin natin. So, pasensya na kayo sa rinig ng aso. Ewan ko ba, ang ingay eh. Okay, ito yung grupo ng mga kalalakihan na parang okay, bumababa na galing ng bundok. So, anong kakaiba dito? Usually sa mga bundok, meron talaga mga creepy dyan. Meron dyan mga naninirahan, no, na hindi natin nakikita. Anong kakaiba? Okay, pansinin natin maigi ah. Wait, ano meron?
No. No way. No. Mga kapare, may sumilip. Nakaputi siya. Di ba ang paniniwala natin sa mga kabundukan ay maraming mga engkanto? So ang paniniwala ko, hindi kaya engkanto yun? Di ba? Di kaya engkanto kasi, di ba ang pagkakaalam ko, kapag may nagambala ka sa kagubatan, kasi may mga ano dyan eh, naninirahan na hindi natin nakikita. Usually mapaglalaruan ka o magpapakita sa'yo. Which is ang tingin ko dito ay isa itong engkanto na nagpakita sa kanila. Maaring nagambala nila, pero ang creepy nun, di ba? Sana lang wag silang sundan hanggang sa bahay nila. Yun ang pinaka-creepy na part nun, men. Pag sinundan ka hanggang sa bahay nyo. Okay, tingin ko engkanto to. Okay, dumako tayo sa pinakaunang video natin, pinaka-last. Ito, andito sila sa kagubatan.
YouTuber. They and their friends ventured into a haunted, dangerous forest in Brazil, hoping to prove the eerie reputation of the place.
Ewan ko kung mga hunter to mga to, kung meron silang mga hinahanap, no? May mga dala silang malaking flashlight.
As they cautiously explored, something shocking happened.
Pagmasdan natin kung anong makikita nila. Okay, let's see kung anong makikita nila.
Watch the video.
Grabe, no? Pupunta ka na sa kagubatan ng ganyang oras. Buti nga, dalawa sila. I guess tatlo pala kasi yung cameraman. Pero kung mag-isa ka lang, naku, ayoko talaga dyan. Creepy niyan. Nakakatakot. Okay. Anong meron? Teka, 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 teka. No way, no way, no way. May tao mga kaparing. Anong ginagawa nun? Parang hindi siya normal na tao eh. Wait, no. Tao ba yan?
Moço!
O isang aswang?
Meu Deus!
Oh, no.
Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus!
What? Para siyang babae, no? Para siyang babae? Babaeng aswang ba to, oh? Wait. Ano yun? Hindi, kasi kung babae ito, na maaring ginahasa, tapos iniwan na lamang dyan. Hindi, baka na-trauma. Baka akala niya yata bumalik, no? Pero grabe, hindi, parang normal na tao eh. Kung hindi ito aswang mga kaparing, baka normal na tao to na biktima ng hindi natin masabi na krimen, no? Maaring ginahasa siya. Kung lalaki naman to, maaring itinapon yung kanyang bangkay dyan tapos buhay pa siya, no? Kaya siya gumagapang. Pero pwedeng aswang to. Pwede namang aswang to. Dahil kung hindi to aswang, maaring normal na tao to. Pero dapat pinuntahan nila, no? Pinuntahan kaya nila? Mas okay sana kung pinuntahan nila para malaman kung biktima ba yun, kung tao ba talaga yun, di ba? So yun lang mga kaparing ang video natin sa araw na ito. Kung nagustuhan ninyo yung mga pinakita natin, at huwag kalimutan na mag-like at subscribe sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat. Nga pala, ang YouTube channel ko ay matagal nang patay.